Ang kulit, ang kulit. Yan ang sinasabi ko eh. Yan ang sinasabi ko. Ang kulit, men. Gagalit ako ngayon. Kulit. Pag nadisgrasya, problema pa namin. Pag nadisgrasya, konsensya pa namin kayo. Kulit. Next time, sabihan namin pag may gumaganyan. Alam nyo, kalalabasan nyo kasi kami nasa safety kami, ha? Kaya kung gaganyan-ganyan kayo, gaganyan-ganyan yung asta nyo sa kalsada, nagbabala na ako ngayon, ha? Sobrang bilis na natin, tapos biglang tatrapin nila tayo sa harap. Akala nyo, malay ba namin kung talagang yun ang pakay lang ninyo, di ba? Picture lang. Kung kayo nasa kalagayan namin, sige nga. Di naman kasi kami tanga, men. Alam namin yung mga ganyan. Totoong kamag-anak, yung totoong Ong fam, hindi gagawin yun, men. Hindi ka Ong fam kung ganun ka, hindi ka kamag-anak kung ganun ka kasi wala kang respeto. Wala kang pagpapalaga. Disgrasya kung disgrasya para sa ganun lang. Kailangan natin i-improve yung isip natin. Upgrade natin yan. Hindi po pwedeng ganyan, mamen. Disgrasya tayo sa ginagawa nyo, yun lang. Kaya ganyan, kung ano instruction ko, yun ang sundin mo. Hindi yung ano, sana inudaan mo kami. Diba? Tsaka ka nagsabi niya, kailangan ko huminto, mag-ayos ako ng camera. Diba? Kasi ang dami na nangyari kanina.
Okay.
I don't know kung sino ba yung mga yon. Diba? Kung talagang Ong fam ba yon.
Opo, inar in, muntik na lang sila makabangga eh.
Oo nga, muntik na nga kami. Muntik kami banggain. Humarang sa harapan namin. Ang bilis ng takbo namin. Ako anong instruction ko? Sinabi ko sa inyo na sabay-sabay tayo lahat tatakbo. Sabay-sabay tayo lahat tatakbo. Hindi yung hihinto kayo. Wala iba priority. Kung ano sinabi ko, yun ang mangyayari. Kaya nga ako nauuna eh. Lingon ako ng lingon, lingon ako ng lingon sa inyo. Kung kumpleto kayo lahat, eh hindi naman ako magdidisgrasya nun.
Opo.
Diba? Kung gano'n lang din, kung gusto ninyo na kayo na masusunod, kayo mauna, sa ulihan ako, susunod ako sa inyo. Diba? Mas madali sa akin yun. Hindi yung ganyan na ano nyo. Kasi kung ano mangyayari sa atin dito, ako dapat ang nag-aasikaso niyan. Tapos sumusunod sa amin na ganun motor. Pa-picture, pa-picture. We don't know kung picture ang gusto nun. Kung gusto natin umikot, karapatan natin yun. Protektahan nyo sarili natin, karapatan natin yun. At kayo, ilagay nyo sa lugar kasi tao rin kami, mamin. Hindi po pwede na ganyan na lahat. Harangan nyo kami sa kalsada, piprinuhan nyo kami sa harap. Huwag nyo gawin yun. Hindi Ong fam yung ganun. Walang kamag-anak na ganun, mamin. Hindi tayo ganun. Hindi tayo ganun. Kalmado tayo. May tamang pagkakataon para dyan. Diba? May tamang pagkakataon. Hindi laging atake ng atake. Hindi natin lahat makukuha sa agresibong paraan ng mga bagay-bagay. Madidisgrasya lang tayo kapag ganyan. Alanganing oras, anong kwento, diba? May ganung sistema, tapos biglang ganung kaingay yung motor na kahit sobrang tarik na nung daanan doon.
Oo.
Alam mo yun, dinaanan mo, nakita mo yung sobrang tarik na kurbada. High speed kami noon.
Parang tarik na eh.
Diba? Tapos magpapaiwan kayo para sa ano yun, ano yun? Not like that, man. Don't do that.
Opo, pasensya po.
Sorry po. Go, tuloy, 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 tuloy. Pag sinabi, lima, anim tayo. Ilan ba tayo?
Lima po.
Limang motor, limang motor tayo. Buo tayo. Pag sinabi kong hataw-hataw tayo lahat, hindi yung hihinto-hinto kayo. Mahaba pa itong babiyahe natin, madilim pa to. Hindi natin alam kung anong meron dito. Inabot na tayo ng gabi dahil nawalan tayo ng gasolina. Pero sobrang layo ng daan. Diba? Walang ibang mapupuntahan. Okay? Tara, sunod. Sana sa susunod, guys, uh, wag naman po sanang ganun. Ito yung lifestyle namin, para sa amin to. Ito yung trip namin.
And also, kailangan din namin ng pahinga. Alam naman namin sa sarili namin kung paano babalansehin ang lahat. Ang problema lang, kung sisira yung diskarte namin kapag ka, pati yung pahinga po namin ay nabubulabog. Kung mapapansin nyo, mas pinipili talaga namin lagi sa gubat, sa kung saan-saan para mas makapag-focus kami sa lifestyle na meron kami. Ang akin lang, wala namang problema na makapag-picture tayo, makapagsalamuha tayo. Pero sana, sana may boundary lang.
Sa lugar ba?
Okay lang naman, relax lang, relax lang. Okay lang.
Takot na, takot na ako sa loob eh.
Uh, uh, uh. So anywhere na mapupunta kami, baka nakakatakot na kung ano yung mangyari. So sana wag po ganun. May by boundary lang. Kagaya ng sinabi ko rin kanina sa mga crocodile. <laughs> Boundary lang, tol. Boundary. Kasi lalabas at lalabas kami, magpipicture at magpipicture tayo. Pero wag lang po kami pasukin sa lugar kung nasaan kami kasi hindi natin alam ano rin yung pwede namin magawa sa inyo. Ayaw po natin umabot sa kahit saan. Safety rin po namin, hindi naman po kami umaalis at gumagalaw nang wala kaming safety. So yun lang po, para lang din po alam niyo. Yun lang.